No. Excuse me, can you guys rap? No? You can sing?
I'm gonna clean this, Papa.
Well, that is one great costume. And hey, happy Halloween.
Oh, well, thank you.
Meron pa, Bi?
No way.
What in the...
Bi, kunin mo to, ukay-ukay, oh. Okay ito, oh. Beans. Tayo. Mga kamatis lang, binili ko, mura lang. Dito yung kamatis.
Listen, I'm gonna give you one chance. Show me that bag. Slowly bring it out. That's not the same bag. What's in there? All right, here we go. Just a backup. Oh my God! Oh my God! Dude, how did you do that? That's amazing! Oh. Excuse me, officer. I'd like some marijuana. I think maybe $40. There's nothing left. What's in your hand? Open your hand. All right.
Oh, we are
So, eto guys, good morning. Ayan, kagagaling natin sa Kalinga. Ito yung mga pinamili natin. Ayan, mura lang yung mga ano, yung mga gulay doon. Kaso nga lang ang problema ko, wala akong paglalagyan. Kasi sasakay ako ng van pa from Tuguegarao to dito sa amin. So, okay lang kapag from Kalinga to Tuguegarao, meron kaming sariling sasakyan yung sa company. Eh, hanggang doon lang. Kaya ito, parang limited lang ang nabili ko, pero ang sarap sana mamili doon kasi mura lang, lalo na ngayong magpapasko. Itong ano guys, itong sayote na tatlo na to guys, ano lang ito, 25 pesos. Yan, mura lang. Ito, first time kong magluto, try ko one time magluto ako ng black beans. Yan, black beans. 40 pesos to. Yan, tapos ito, repolyo, 12 pesos lang ito guys. Yan, itong radish naman na to, itong giant, hindi ko alam kung anong ano itong radish na to. Ayan, napapanood ko lang siya kasi sa mga Korean ano na gumagawa sila, na kapag gumagawa sila ng mga kimchi. Ayan, na-amaze lang ako kaya bumili ako, nakita ko doon. Ayan. Ano lang to, 22 pesos lang ito, itong dalawa. Ayan, 22 pesos, yan ang laki. Tapos ito, ano lang to guys, 8 pesos lang to. Ayan, diba? Tinansya ko lang yung bilhin ko guys kasi ang bigat. Halos mag 5 kilos lahat. Itong napa cabbage, ano lang to guys, oh, 13 pesos. Ayan, 13 pesos lang yan guys. Tapos itong carrots, ayan. Ang sarap sana mamili talaga guys, lalo na ngayong Pasko. Pero pagbabalik kami next week, yung mga ano naman, yung mga pang rekado, yung mga sibuyas, ganun ang bibilhin ko. So ito, 20 pesos lang ito, oh, ang laki nito, oh. Ayan. 20 lang yan guys, medya, 1/2 kilo. Ito naman oh, yung bell pepper. Ayan. Ano lang yan. Makupa natin guys, ano lang. 18 lang yata to. Ayan, ayan, malalaki. Diba? Bili pa sana ako ng cauliflower kasi mura lang. Kaso nga lang problema ko yung bitbit. Ito kasi, yan, lansones, may mga natitira pang bunga. 1 kilo to pero kinain-kain namin sa ano, sa store. And then ito, pechay, din ang dami. Ang dami niyan guys. Tignan mo. 40 pesos yan. Ayan. Tapos yung kamatis, bumili lang ulit ako ng kamatis. Dati hindi na ako nag-ano kasi yung acid ko. Ayan. Bumili lang ako, ano lang to guys, 17 pesos lang yan. O, di ba?
Yan yung pinamili natin. Tapos yun, yung isda. Pero yung isda dyan na lang sa palengke. Bumaba na ako doon. So, yan na muna guys yung ating video. Ayan. Mga mura. Ayan. Kung may sasakyan lang akong sarili guys, bili ako ng bili doon. Kasi napakamura lang. Ayan. So, ito lahat ang napamili ko na gulay. Ayan. Mura lang lahat yan. So, that's all guys. Thank you so much for watching. Ayan. Bye guys.